Lima. Lima yung anak nung ano. Yung isang inahin na Rhode Island Red. Ayan o. Bit lima lang yan. Kala ko walo yan. Tignan ko nga. <clears throat> Ang alam ko, hindi na yan, hindi nalimlim yung Rhode Island Red. Yung pala nalimlim din. Yan. Magtatanim ngayon ako ng ano, Madre de Agua. Kasi na-over na ito sa ano eh, doon sa Pusalian. Yung daanan ng tubig. Maraming trabaho eh, kaya naglinis ako rito. Ito, itong diretsong to. Hilira ko ulit yan. Bali, ewan kung kakayanin to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ewan kung kakayanin yan. Ito, yung iba nabulok na eh. Oh. Doon yan, pinatubo ko yan doon sa ano, doon sa Pusalian. Yung daanan ng kanal doon sa ano, likod bahay. Ngayon, itatanim ko na. May mga dahon na eh. Oh.
Abot ba doon? Kita ba doon? Yan.
Yan, naitanim din. Bali ito eh 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. Ayan. Yan yan. Karagdagan. Hanggang dun. Hanggang dun sa may napier. Dun sa may saging na yan.
May 100 na siguro ito. Kung ito total, sana mabuhay lahat. Ayan. Kasi ang daming nasira, ayan oh. Ito. Na-over na. Ngayon ko lang napansin na over na siya. Pero yung iba may mga dahon pa, gaya niya, no? May dahon siya. Ito oh. Oh. Na-over na siya. Na-over na siya dun sa pusalian. Ayan, napier. Oh, ilang pirasong napier. Oh, ayan oh, maberde na. Palibasa, medyo inuulan-ulan ng konti. Ayan. Oh. Yan eh, tanim ng December. Oh, 6 na buwan lang, mataas na. Kaso lang yung unang tanim na yan, yan ay yung nasapak ng bagyo yung sanga. Kaya kinuha ko. Yan ang una ko yung tinanim. Mamaya na yan didiligin. Huh. Init. Mainit. Ayan yung mga ano, Rhode Island Red, andyan sa loob. Ito. Itong mga ito. Yung mga ano ng kawayan na yan. Itutusok ko yan doon sa mga itinanim ko para pagka yung mahaba na yung damo, eh makikita ko kung alin yung tinanim. Kasi hahaba at hahaba yung damo, eh baka hindi ko masikasong linisan. Eh di maganda yung meron niyang ganyang ano, may signal ba, may warning. Yan. Tutusok ko ito dun sa mga itinanim kong Madre de Agua.